Hello po mga kapambira, good morning, welcome back po sa ating channel. At ngayon po ay nagbisita po tayo ngayon kala Ate Mariel. Magdadala po tayo nitong ano, ito pong mga wire. Yan po. Yan, saka po yung breaker, saka yung receptacle, saka ano, yung mga basic lang po muna na kailangan dun sa para po makuryentan sila. Pero kulang pa rin po yan, di pa rin po natin maikakabit yan. At may mga kulang pa rin po kasi ang budget po natin is medyo mahal-mahal po kasi yung ano, yung service drop. Inabot po ng 1.4. Ito po yung presyo ng ano, service drop. Tapos yun pong breaker, inabot po ng breaker at mga receptacle 700. Ito po 749. Saka 1.4 po itong ano, ayan, service drop. Tara po, samahan niyo po ako. Kamustahin po natin sila. Yung pong ano, yung pong binili ko na itong service drop. Yung baga pong sabi kong ano, may pondo pang natitira dito na dito lang po gagamitin. Ayan o. Ay, ayos ah. Nilagyan na ni kuya ng ano, grabe ang palibot.
Ano ito dito?
Tao po!
Ariel!
Tao po! Tao po!
Ano po?
Mariel!
Ay!
Ay, na yan pala. Pasok, papasok ako.
Tuloy po.
Di na po ito naayos ng ano pati, unang
Na ano?
dito ko muna tulagay.
Sige po. <laughs> Na ano pala ko.
Nagawa na ni kuya? Kamusta naman yung gawa ni kuya? Yung ano, patingin daw?
Ayan lang po ang nagawa niya, oh.
Patingin daw, ilang layer yan?
Tatlo lang po.
Tatlo, patingin daw.
Opo. Kaya yung iba, nagawa ko ng layer para dito.
Isa.
<laughs> Pinanday ko na.
Isa, dalawa, tatlo. Ayos din.
Lagayan ng mga sapatos.
Ah, ayos din.
Ako na nagpanday niyan.
Tapos yung ano, oh.
Tapos yung mga takip sa bintana.
Ano nangyari dito? Nilipat niya?
Nilipat ko po kasi, pag dito lang po, walang liwanag sa kusina.
Pinalipat mo kay kuya? Ah.
Kaya para sa ako, ang CR na lang wala.
Ah.
<laughs> Diyan lang po.
Malakas man sa gabi? Malakas man sa gabi.
Po, mahina din po.
Pero okay man.
Okay naman po.
Ah.
Lalo pag walang init at tuloy-tuloy yung siya po.
Tapos yung butas, ito yung binutas ni kuya. Nilagyan na rin po ng mga flat sheet itong pader at delikado po sa sunog ay. Ayos ah.
Oo, yan, ginawa ng stand.
Maliit lang.
Opo. <laughs> Maliit lang talaga.
Tingnan natin. Oh.
Ginawa ko na ng mga harang ng bintana.
May talbos kamuti na sa Ate Mariel. May pang-ulam na, may pansapaw na sa sinaing.
Siya po. Di ano na yan, pinagbawasan na.
Pwede na yung isapaw sa sinaing.
Oo.
Ayan po ang ano, butas.
<coughs>
Ate Mariel,
Pinasok din kami dyan ng ano, ng baha din.
nung bagyo?
Opo.
Hanggang saan ang tubig?
Ay, abot lang mo naman sa paa. <laughs> Kaya po yung bigas, inabot din naman.
Ah, kala. Basa lang naman yata, di naman yata baha.
Di naman po.
Basa na basa lang.
Nagpasok po yan sa mula sa CR hanggang kusina po. Hanggang doon na sa loob.
Yung tubig.
Opo.
Pero hanggang sakong lang.
Opo.
Ah.
Saan ko na po?
Nagbila ko dyan 50 metros na service drop yun.
Mm.
Ang kulang na lang dyan, yung mga pang-wiring sa loob.
<clears throat>
Pero meron na dyan breaker kasi yun ang importante.
Opo.
Tapos pagkakabit niyan, Hindi ko alam kung paano ikakabit yan kasi kung sa service drop yan eh, kasi makikabit lang tayo dyan sa kay Nanay Chin.
Opo, opo.
Sinong pwede magkabit niyan?
Ah, tatanong ko po kay nanay po.
Kasi yung loob, pwede ko tong i-ano yung loob, pwede kong wiring yan.
Siya lamang po may alam po niyan, eh. Mhm.
Kaya lang kulang pa ng wire.
Mhm.
May mabilis sana ako kanina, ay kulang na yung budget. Ay ang nasabi ko baga sa inyo, 1.5.
Hmm. Opo.
O yung service drop 400.
<clears throat> Hmm.
400 ay hindi pala 400, 1.4.
<clears throat>
Oh, ito yung sukli dun sa service drop.
Okey po. <chuckles> 1.5 ka na asik.
1.5. Oh. Plus meron sana nagpapabili ng mga tsinelas.
Mhm.
Ibinili ko naman na ng mga breaker.
Naghalongkat na po ako.
Ibinili ko na ng mga breaker na ito no.
<chuckles> Opo, sige po.
Oh, ito ang resibo. Oh, binili ko na ng breaker at saka mga ano, mga saksakan.
Mhm.
Saka ano ng ilaw.
<clears throat>
Pero marami pang kulang yung ilaw pa, yung wire, yun ang medyo mahal-mahalin ay mauubusan naman ako ng budget pag arantay na lang tayo at oh, wala pa rin ano.
Ah, siya po, opo. Opo.
Eh, wala rin ako panlulos na ano dyan ay na
Ah. <chuckles> Ah.
budget.
<laughs> Boss, ano, sabi ko ay busy yun.
Hindi, wala, nagigipit din kasi ako ay at oh. Hindi saka ano, saka ang nagtanong na ako kanina ng ano, nagtanong na ako kanina ng yung wire ay ang mahal ang aabutin nasa 700 plus pa ulit.
Oho. Ah, ano po. <clears throat> Hmm.
Ay wala tayong ganung pera ngayon at sabi ko mabibitin man ako.
Mhm. Siya nga po, eh, sabi ko, eh, baka naman nag-iipon pa si brother kaya hindi nakapag.
Oh, ay yung ano sana, yung pambili sana pong tsinelas ni galing po kay Taralits Islander, bilhan daw sana kita kaso ginamit ko naman na mas importante yun ay.
Meron naman po mga tsinelas, hinalungkat ko din. Opo. Ay, opo. At kasi po 'pag yung masama ang panahon ng solar po hanggang tamang ano lang po siya tapos nabiglang hina po siya.
Oh. Kasi hindi siya nakapag-charge maghapon kasi walang araw.
Mm, hindi na po kasi wala pong araw.
Oh, nagpaparaulan baga.
Pero 'pag okey naman po yung araw niya, malakas naman po siya.
Na ilang oras sa gabi?
Ay, inaabot din po yun ng maga din po.
Ay, namagdamag din.
Opo.
Ah, ayos man.
Pero maano na po siya, mahina na po.
Mahina na. Pero nakakamagdamag. Huwag mong imamagdamag na.
Opo, tapos ano ay hindi po itong bata kasi may ilaw kaya minsan na magdamag po.
Ah.
Ay, may gusto lang po sana ako dun sa mga <chuckles> sa mga nakakakita dun sa nakaraan lang ho, ah.
Saan?
Ah, opo, Abinaldo naman po ako.
Na.
Yung asawa ko po kasi hinanap kami.
Kailan?
Nito lang, basta nitong katapusan ng buwan ng 30 yata po.
Tapos?
Kaso lang po ang bad news dun, nahanap nga kami, lasing naman.
Tapos?
<chuckles> Kaya ngayon nag-report ako sa barangay, sinabi ko po sa kanila yung gano'n.
Oh.
Pero kinausap naman po ng kagawad, binisita naman po dito sa bahay.
Oh.
Kinausap lang po pero wala pa po yung final na usapan po sa barangay. Pero sabi naman po nung tapos po ano, Ang sabi naman po nung kagawad, matino naman po siya kausap, ano daw po ang plano.
Kala ko baga may restraining order yon.
Kasi ang ano lang po talaga, ang usap lang dito ay mag-ina lang, dito lang talaga. Ang sagot naman niya, hindi naman po pwede ipagbawal niyo naman po sa akin ang mga anak ko na hindi ko man lang makita o hindi ko man lang po makasama.
Ah.
So yun lang po ang ano niya, pero hindi naman po siya as in madestino or mabisita lang po siya.
Wala naman, sa akin man, wala man akong pakialam doon, basta
Wala naman po. Oo. Eh lang po, ito sa mga nakakita kasi minsan may nakakita na yung asawa ko doon na natutulog daw sa likod.
may nakakita dito.
Hindi nila alam na yung asawa ko lasing. <chuckles> Doon po talaga siya natulog.
Ah.
Pang ilang gabi po yan na lasing, nagawa siya ng acting dito, nagdadrama.
Oh.
Na siya daw matapos.
Sino may gawa nito? Sino may gawa niyan? Yung mga ano na yan?
Ay, ako na po nagawa niyan.
Ikaw may gawa niyan?
Oo, ako na po niyan.
Yung ginawa, ay yung kay, sabi ko meron pa pala dito ano.
<clears throat>
Ay, hindi na rin inabot ni Kuya.
Di na po at kulang na daw po ay.
Sabi ko, wala na rin.
Wala na rin po.
Ah, di na inabot.
Magawa sana siya ng restante nung ibang ano, hindi na po. Ay, yung mga kasobrahan na plywood.
Ah, ito ang ginawa niya. Itong finishing na ito.
Oo, yan lang po. Hanggang doon sa loob ng banyo.
Ito po yung natapos ni Kuya na finishing.
Hanggang sa loob ng banyo po tinapos na po.
Ah, pininis na rin niya yun. Patingin daw.
Opo. Isa din yun. Ding hirap nga po siya mag-anat.
Pininis. Ay, pininis na pala ni Kuya po, mga kapambira.
Oo, kasi pinapasok niya ng tubig.
Oh, pininis naman na pala.
Oo, yan po sa may gilid lang ho ng ano, inidoro sa kagasaan.
Ay, ayos.
Hirap nga po siyang mag-ano at dapat pala bago nilagay inidoro, saka mo na pinish.
Masikip na po. Oh, puro gamit na pati ay.
Siya nga po, kaya nahirapan siya.
Sige, gayon lang ano ko, ang gagawin ko na lang pag magka-budget pa.
<clears throat> Oo. Mm.
Kasi may kulang pa dyan talaga, medyo mahal-mahalin pa yun ay. Wire saka yung may saksakan naman na dyan, saka ilaw na lang ang kulang, saka yung wire, tapos yung mga junction box.
<clears throat>
Ang kakabit lang naman dyan, isang ilaw, isang saksakan.
Mm. Opo.
Tapos pag konekta doon, siyempre pupustihan yan o kaya ikakabit dyan sa mga ano, service drop ang binili ko ay, kaya para matibay-tibay, di man pwedeng yung extension wire lang na ano, di man pwede yun.
Siya po nga. Opo. Siya nga. <clears throat> Oo.
50 metros ang binili ko at pasobra na yun.
Service drop na. Yan naman po yata yung may ano sa inyo ni Kapitan po na
Ha? O, service drop na nga ang binili ko. Ngayon na lang, tapos pagpapakabit doon, di ko alam kung anong style doon kasi baka, kasi sa totoo lang, ano yan, sa yung provider ng kuryente natin, bawal ang maganyan nagtatap-tap.
siya nga po. <clears throat> Siya nga.
Pero kung barangay man ang magkakabit, ay di safe tayo kasi ano, bawal kasi yung nagtatap sa ibang bahay.
Mm. Siya nga Siya po. At sila naman po ang nag-aasikaso.
Wala man kayong sariling kontador ay, oh, bawal yun.
Wala nga po. Kasi nakikikonekta lang.
Kaya ayaw kong magkabit niyan. Pwede ko lang itong wiringan itong loob.
Mm. Opo, pwede naman.
Oh, kasi nagwa-wiring man talaga ako, kaya lang yung magkakabit dyan sa kabilang bahay, hindi.
Mm.
Ayaw ko magkabit niyan.
Siya po. <clears throat> Opo.
Baka magalit sa akin ng ano ay.
Saka kailangan din po, si nanay lang po <chuckles> ang nakakaano niya.
Ha? Kaya nga.
<clears throat> Para buksan ng loob ng simbahan. Ang chapel po ata.
Sige, dagdagan natin yung meron pa dito ano, yung sukli dun sa, di ko na pati nabilang kung ano, basta ito na, dagdag na natin dyan, oh.
Okay lang po.
Oh.
Salamat po. At anyo, may pambili ka ng gatas.
Yan yung pambili sana ng ano, pero di ko na nga na-compute eh, pero I think abonado na talaga ako.
Siya po. Oh.
Kasi ano yan eh, sobra dun sa kay Tatay Frank.
Ay,
Oo. Yun sabi nga ng iba na <clears throat> sabi, naku, ngayon at malalaman na ni brother na nagpupupunta na yung asawa sa ay wala namang problema kasi inano na din ni Kapitan na oh, okay lang naman pumunta yung asawa niya basta wag lang makainom.
yung sobra sana daw doon, pambili ng tsinelas. Sino nagsabi?
Eh, pag once ay nakainom na nagwala yan ay papadampot na namin yan. Hindi na pwedeng ganyan.
Sino nagsabi na ano, na ganun?
Yung mga karatig bahay po.
Ah, yung karatig.
Opo. Sila din po ang nag-ano, sabi ko, hindi na yung matulong sa inyo sa ano. Ay, hindi naman astibot ni dito yung asawa ko. Hindi naman siya ano.
Sabi ng mga karatig mo, di ka na daw tutulungan?
Mhm. Hindi na daw po. Sabi ko, at saka bago naman po nangyari, sinabi ko naman, abinado naman ako na sinabi ko na gano'ng mangyayari.
Ay, saka hindi man talaga ako palagi ang magtutulong sa inyo.
Oh.
Sinabi ko man baga dati pa.
Oo. Siya nga po.
Sabi ko, kala ko nga ni, di na ako dito mabalik at ano.
Saka kung tutulong yun, tutulong po siya. Kaya nga sabi ko sa mga anak ko, huwag kayong umasa na tayo iaano ni brother kasi hindi lang tayo ang tinutulungan.
Oo. Oo, kasi ano ay, nagigipit din naman tayo.
May iba tayo, may iba pang tao.
Saka yung mga sponsor natin, pag may sobrang pera lang naman yung nabigay.
Siya nga po. Oo. At saka ano din po.
Unahin si Maria, oh. Saan nadaan si Maria?
<laughs> Nasa
Saan nagdaan, Maria? Ba't niya kagaling sa damuhan? Ba't niya kagaling? Ayaw mo sa kalsada dumaan? Shortcut ba ka dyan? Ah, please kay Ninong. <laughs>
<laughs> Ngayon lang yung nagpasok, ilang araw din silang walang pasok siguro.
Ang bira eh. Silang tatlo nagpasok lahat?
Opo.
Mm.
At sabi nga sa akin, Mama, ano na yun? At baka di na tayo ano ni brother kasi marami ng marites na sa... <laughs> Ay, kayaan mo na yan.
Mm. Hindi nakakabalik. Sa totoo lang, Ate Maria, nabalik-balik ako dito kasi may nagtutulong sa inyo, may nag-sponsor.
Opo. Oho, oho.
Ngayon, yung sarili kong pera lang naman, hindi man ako mayaman talaga.
<clears throat>
Kaya nga ako nakakapag-vlog talaga at may mga sponsor.
Opo. Naiintindihan ko naman po yun. Eh, kaya nga pinaliwanag ko naman po dun sa
May mga natulong sa mga bata. Gusto makapagtapos sana itong mga bata.
mga karatig na hindi naman habang buhay ay kami lang aano. Saka kung makakapagbigay man po yung asawa ko, makakapagbigay.
Oo.
Pag hindi naman, ay talagang aasa lang din kami kay Nanay Chin. Kaya kinausap lang din po yun ni Nanay Chin po bago man po yung ano, sinabihan anong plano mo, anong ano mo.
Kinausap mo Nanay Chin? Mm.
Eh, sabi daw di naman daw siya madisting nung ano.
Mm.
Talagang sa trabaho lang talaga siya. Tingnan.
Gaano nakatagal dito nagpupunta si Kuya?
<clears throat> Mga hindi, ano lang po, siguro sabihin natin mga 4 na beses lang po.
Ilang balik na? 4 na beses na?
Oho.
Oo.
Oh, pasulpot lang po yun, tapos naalis din po. Di naman siya totaling ano.
Mm. Ay sige, paano?
Mhm.
Mapunta na rin ako. At oh, tanghali na.
Mga iniiwas lang dun ay baka kung ano doon mangyari sa mga bata, baka kung ano, kaya iniwasan din. Kaya kinausap po ng barangay po yung asawa ko.
Ah.
Yun na nga po ang ano doon, para safe daw yung mga bata. <clears throat> Oh.
Sige. Dinala ko lang yan, pero kung meron kang ano, kung kayang gawin yan ng mister mo, napunta naman pala dito. Alam ako pa magtusok-tusok niya, napunta naman pala siya dito.
Ay, di man po yung mapayag si Opo.
Kasi ibabanat yan dyan ay. Ibabanat yan dyan 50 meters na wire na yan.
Siya nga po.
Po. Salamat po sa nagtulong at sa nag-ano po, sa mga sponsor po.
Oh, mapunta na rin ako ha. Oo.
Walang po sawang pagtulong sa amin. Maraming salamat po. Saka sana po lagi niyo pong i-ano ang ano ni Brother Jose. <laughs> I-click ang kanyang YouTube saka sa ibang ano po. Maraming salamat po. Huwag po kayo magsawa magtulong po sa amin. God bless po. O, bye-bye na.
Sige, Maria. Ano sasabihin mo, Maria? Kulang pa yung pangkuryente niyo, kulang pa. Marami pang kulang, yung wire na lang naman.
Mm. Sabi, <laughs> basa.
Kamusta man kayo dito ng bagyo?
Ayos lang po.
Ayos lang.
Nabasa. Kaya nagpanda ako nung nakaraang ano, nagpanda ako nung ano ng mga takip ng bintana.
Sige. At least di man kayo ano, di naman kayo masyadong ano dito, delikado.
<clears throat> Hindi man po. Pero yung mga ibang ano, naglilipatan.
Sige, mapunta na ako ha.
Sige po, salamat po, brother. Ingat po.
Ayan mga kapambira, ano, <laughs> nagpauna na po si Ate Mariel siguro na ipaalam sa atin kaysa naman sa kapitbahay pa natin malaman. Pero yun pong kinikwento niya ay expected na po natin yun. Hindi naman po bago sa ano ko yun, sa iniisip ko. Expected na po natin yun. At yun nga po, pasensya na po mga kapambira, ngayon lang po ulit ako nakapag-vlog kasi may mga inasikaso rin po tayo, personal na bagay. Opo, at nabibisi rin po tayo mga kapambira. Nagamit na po natin dito yung natitira pong pera nila. So far po, wala na pong ano, kung kaya po sana natin kanina magbili na ng kakulangang materyales, bibilhin ko na po sana, kaya lang medyo ano rin po tayo ngayon, natatight din po yung budget natin. Oo, kaya ano, antay-antay muna po tayo pag magkapera tayo or magtitingin-tingin po ako dun sa ano, dun sa bahay, baka meron po dun mga sobra-sobrang wire. Di man po karamihan ang wire na gagamitin dyan, siguro po mga 10 meters lang po sa loob ng bahay, pwede na po yun. Tapos isang pirasong receptacle, yung pong, ay hindi pala, junction box pala, yung pinagdudugsungan ng mga wire. Tapos yun, pwede na pong maikabit yan pag ano. Yun lang po ang kailangan na lang, saka ilaw. May saksakan na po ako nabili kanina eh. Ayan. Salamat po mga kapambira, salamat po sa inyong pag-abang sa ating channel at nabibisi po kasi tayo dun sa bundok, kaya ano, di rin po tayo madalas nakakapag-upload at <laughs> napapagod rin po tayo. Oh, saka may mga inaasikaso po tayo mga kapambihira. Ayan. Salamat po sa inyong pagmamahal, sa pagsuporta sa ating channel, sa pagmamahal kay Brother Jose. Maraming maraming salamat po. Thank you so much po. Salamat po talaga at advance Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayan. See you on my next vlog. Bye bye po.